Good morning, good morning, good morning, good morning, mga boss. Welcome, Drinos, to ang Facebook page. Sa boss, kay Suartres, ganyan makatagkaroon ng combination, mga bossing, para karong adlawa. September 29, 2035, adlaw na lunes. I-recap sa nato, mga boss, ang resulta ka no, sa 3D National. Ayat na proceed sa to ang pang all draw guide para karong adlawa. First draw, 2 p.m. gapon, 114, is slide ta, Delayed lang ni siya no Target unta Pero delayed lang Natag nako na, na sya Pizza 25 September 25 Schedule double Pero nigawa siya September 29 Okay Sunod na to C967 si Congrats Congrats On the spot Rumble Ayan 113 Slide ya po Ito 143 sa, sa GC 173 Ayan 153 muna atong combination diya no puro ligas okay muna siya mga boss ang resulta gapon no sa 3D National daurata sa 5pm okay proceed na ta sa okay, ito ang pang oldro guide para karon pakishare lang ko mga bossing o like sa ito reels para sa makikita sa ang ito guide today okay atay oldro guide Sige lang mo sabay, sabay lang. At kombi. 926 048 283 273 3D or STL pwede patdan dan Naya, target o grumble okay muna sya mabas ang itong hot combi isunod na na to ang ato ang pasakay okay. Hindi ina sumagi. magi pasakay numero uh, 4. Kini, 4 seven 478 gapon schedule ani niya basin na dilila. pwede niyo ni balika na no? target rumble okay mo na akong ipanghatag no sa mga na malato pwede ni siya karon kay pasakay 4 ok sunod ta sa ito ang pamitsa pamitsa 929 dayo 909 missing number missing number na to mga boss uh, 0 2 5 8 0.25 og no kanang so, 0.28 is rest back na no? kining tulo wala pa kagawas target to rumble gapon mga bas dayon so, last na to <coughs> ang atong schedule scalera og double gipost na ako mga boss, no sa tuang facebook page natay best try eh tryo bro dili dili na yun siya magawas no best tryo natay 4 city uh, 4 city na yun okay, target lang ta uh, kung grahan mo o uh, mag tryo all pwede rin mga boss target piso lang no respetar na lang na Okay, kana alam mga boss ang ato ang guide para karon adlaw hope to win ta and God bless to all. Paki-like lang ko mga bossing. O oh, paki-share. Bye-bye.